This one, sir?
Or square, or square.
You you choose what you squid lang daw.
<laughs>
May binibidyo kayo ni ate, viral na kayo.
Anong tawag yan? Ah, oo.
Salmon.
Ano?
White salmon.
Kano kilo niyo? three fifty rin?
Salmon yan.
Opo.
Ay, malalaki mo ito. Pang-ihaw, ang sarap. Di naman maano yan kung mamaya pang hapon.
Oo nga.
Hindi po, ma'am. Sariwa po kasi yan, ma'am.
three fifty na yung apat na yan?
Kikiluhin po. <laughs>
Ito, kano po itong pansit?
Sige, kuha po. Gusto niyo po ng pansit kasi po. Kuha po kayo po. <laughs>
Ay mo na!
Lagay sa plastic.
Bakit ba nga po yan?
Ah, hindi kaya ng timbangan namin yan. <laughs>
Wala kaya oh.
Good morning, good morning po sa inyong lahat dyan, mga ka-Charito Vlogs po natin. Yan, welcome ma. Welcome na uli po sa paglalako. Kaso lang di po natin kasama si Michael kasi nga po may ginagawa sila sa bangka ni Idol Jet. Kaya kami muna ngayon ni Katuta ah, magtitinda habang si Michael ay tsaka si Jeff ay may ginagawa sa bangka. Kaya abangan nyo na lang po yung magiging resulta ng aming vlog na ito. Sana at makaubos kami ngayong mga ngayong araw na ito. Kaya abangan nyo na lang po mga kacharito natin diyan.
Kahapon na nakasip kami five hundred.
Yan ang mga kacharito vlogs po natin. Yan, abangan nyo na lang po mamaya ang ating mga ang ating ang kaganapan sa aking video. <laughs> Tingnan natin kung makakaubos na tayo. Kung sino mas magaling sa amin ni Michael maglako. <laughs> Kasi si Michael laging sold out eh. Ayan, tingnan natin. Tingnan natin. At yan, kasama namin si Katuta.
Gaano kalaking salmon mo tama? Ano yan, bagong huli o?
Bagong huli po, ma'am. Shout out po kay na ma'am at kay sir. Ah, sumakay pa ng bangka si sir. <laughs> Dito sa ano, para makita nila, sir.
Eh, tingnan mo na lang yung isda.
Para makita mo ba?
Opo. May pusit din po, malalaki. White salmon po yan, sir. Ah, patay. White po. The best. Napakasarap po. Careful po. May clam din po, sir. Ito, the best din sa bawan.
Gusto niyo isda?
<laughs> Inalok na sir ang mga...
May buhangin na loob niyan eh.
Hindi po, sir. Ano na po yan? Yung naka... Ano na siya? Naka...
Salmon to eh.
White salmon po.
Puti yan pa, yung binibili ko.
Puti. Opo.
Wala, yung yung yellow.
Ay, super laki ng puso.
May maliliit po, sir, ma'am.
Ano yan? Yung, ah... Uh,
<laughs>
ito na lang, piling ko.
Oh, sige po.
Na? Huwag mong patagalin, nagtitinda yung mga tao.
<laughs>
Ano, kukuha ka ba? Sariwa pa ba kayo?
Opo. <laughs> O, yung tamang good size lang po.
Tama lang yun.
Yan.
Bakit mayroong malalaki?
May malalaki kasi po yung ganitong malalaki po. Yan, ganyang kalalaki, sir. Mga, uh, mga dalawa isang kilo lang. Pero,
Wala na.
andun.
Ilang piraso na nuno yung nariyan?
Kasi man, ako po sir. Matagal.
Sampung piraso na kunin mo.
Oh?
Sampung piraso daw nga. Bilangin mo.
Pigayin natin.
Oo, may, may tubig yan eh.
Puro tubig.
Mabigat yan sa timbangan eh.
Ah, wala. May kasama pang buhangin yan.
Wala. <laughs>
Ilang piraso ma? Ilan tayo?
Sampu lang.
Ah, sa atin naman yan. Kala ko matanda na.
Arena Plus, P B A, N B
Tinitigan ko yung mukha, bata eh.
Bata pa po, sir.
A Live Sports.
labing-siyete anyos lang po siya. Ilan? Patingin. Hingi ang isda daw.
Install it now.
Pailapit mo sa akin pa.
Thank you kay na ma'am.
You get best deals on delicious food or
Oh, sira.
Sa lambat po kasi yan, sir. Libre po, libre po. <laughs>
Walang malaki pa.
Walang malaki.
Magkano naman diyan?
Ma'am, tsaka ma'am, ma'am, naka-vlog pa kayo sa akin. Mapapanood kayo sa lahat sa YouTube. <laughs>
Naman. Pilay na nga eh.
Eh, kahit na po, ma'am, kahit, ma'am, mabuti.
Hindi na.
Si sir naghahanap ng lamban. Oh. Gusto niyo sir, dalan ko kayo.
Hindi, wag na.
<laughs>
Hindi na ako muna. Alam ko kasi dito may mga lambanog.
Yan, pin pinapalinis na ni sir at ma'am yung
May durog lang ito pa.
nililinis na ni Katuta yung binili nila ma'am. Yan. Shout out po kayo. Thank you po sa Buena Mano po. Ito yung kanyang anak.
three K.
Sa Michael Fisher.
Gandahan mo pag balnaw nonoy ha. Oh, three K bigay mo.
Alis na tayo.
Dikit yan dyan sa may safer. Sa
Gandaan mo.
Ayan.
Napaos pa ang <laughs> aso. Hinahanap niyo sir yung aso. Yung kaharap niyo, Katuta ang pangalan niyan eh. Isa, isa pa. <laughs>
mas mayaman pa sa atin yan, mga vlogger yan.
Hindi po, ma'am.
Suklian.
Taholan, taholan mo nga si sir. Taholan mo nga yan.
Suklian mo yan.
No, napaos na ang tuta. <laughs>
A few moments later.
Okay na, okay na. Shout out ka na, ma'am. Good morning.
Oh my God.
<laughs> Yan. Mapapalapad ata kami kay ma'am ng Inglesan, pero dudugong ilong namin.
Facebook or Instagram or oh YouTube channel?
Ano po, YouTube channel pa. Charito Vlogs po.
Liam, look, you're gonna be on YouTube channel.
<laughs> Shout out! Good morning! Welcome to my vlog, Charito Vlogs. <laughs>
Charito blog, that's what it's called.
Yes po.
Alright, I'll check it out.
What kind of fish is that one?
I'll subscribe.
White salmon.
Arena Plus,
Huh?
White salmon.
P B A, N B A Live Sports.
Philippine salmon, ma'am. Yes, yes. This, ma'am.
Charito? I I subscribed it.
But you have
Ay, thank you, Toy. Thank you, thank you.
Install it now.
<laughs> Thank you, Toy. No skip ad, ah. <laughs> Kasi <laughs>
so
You've got the best deals on delicious food or
Where's Ate? I wanna.
so we could cook it.
yes, ma'am. Masarap po yan. Ang ginagawa nila yan sa pasta spaghetti.
Yeah, huh?
Yes.
Or uh like um I could cook it with saute with the bawang sibuyas and luya,
Yes. Lalagyan, ma'am, ng luya and malunggay, ma'am. Philippines recipe.
malunggay, yeah, and a little bit of rice uh water.
Yes. So,
Yun, labis na po.
Uh, okay.
palahat mo na kay ma'am.
Can you double the?
Ay, pala niyo, ma'am.
Ma'am, lahatin niyo na yun.
Oh, sige, I'll take all.
Yan.
Good. I never had that kind. Oh,
Oh, dandahan.
try it.
You should hold the other side. Son, you like the fish?
Yeah.
Yes.
This kind?
Yeah.
Will it fit on our uh, on our uh
Yeah, you, yeah. I, I
three point four, ma'am.
three kilos na lang yan, ma'am.
three kilos na lang.
okay.
Okay.
Okay, how much is at least? Okay.
Oh, nakaka... <laughs> Dumudugo ang ilong yan, ma'am. <laughs>
We're from the U S, but I retired here already in Laguna, California, but they originated from Cambodia and uh, Chinese, China, I mean.
Yes. Uh, ma'am. Yes.
Nay, kuha po ang isda, isda doon.
Hindi. Ilang piraso, ma'am, na isda, ma'am?
Ma'am, ilang peraso mo?
Okay, um, you want them? You want it?
Yeah, we could try.
Okay, uh, yeah, I think it's good. Okay, how much for the four?
Kilo eh. Kilo natin, ma'am.
I don't like the puset because it will smell.
Akin po.
So you can make calamari.
Who got these?
Ilan?
one point eight po.
Who got
one point eight?
one point eight. Kuha pa ito sa para maging ano.
Ma'am, kuha po ma'am isa po para po mag dalawang kilo.
Hindi. Baka magdalawang kalahati. Yun na lang. Sige. Dalawang.
Oh no, that's enough because it might not fit on our ice box, you know.
Ayun. Okay.
So,
Thank you po sa subscribe. Thank you. <laughs>
Arena Plus, P B A, N B A Live Sports.
Oo.
that,
<laughs> One.
Ma'am, Katuta T V.
Katuta T V.
Install it now.
Sound like a seal.
I don't know there is something like that.
<laughs> Okay, ma'am.
That is a seal. <laughs>
Thank you.
Okay.
You've got the best deals on delicious food. Or
Andito kami ni Katuta sa parteng batuhan. Oh, dadahan. Oh, dandahan, dandahan. Hmm. Sumakay ka sa unahan. Yan, nanunulay siya na, ma'am. Hmm? Kakasama pala siya na, ma'am. May pusit din kami, ma'am. May king ano, may isda. Ma'am, mag
Hindi lang ano yan. Ah. Sariwa-sariwa pa talaga yan, oh.
Opo. May pusit po, may sa white salmon.
Tatawa tayo pag nadidig.
Sa pusit.
Ito lang isda mo talaga.
Opo, yan lang po. Napakasarap naman yan, ma'am. Wala yan tinik.
Oh.
<laughs> Yan masarap sa kanila.
Hindi na kayo. Sariwa pa, oh.
Daw.
Galing ganun.
Ano, wala nang isda, natakot.
Ito, sariwa din. Yan, punta mo dyan, dalawang lima. Ba, dalawang, dalawang five, dalawang five hundred. Tinda, tindahan. Bibili ka, bili.
Wala, wala nga, wala nga sa tindahan din. Abi, puro kabili, bili, bili. Wala nga sa tindahan eh. Nagbayad nga lang ng one thousand.
Eh, parang lang lima.
Arena Plus, P B A, N B A Live Sports.
Ang linaw ng tubig, oh, kitang-kita mga isda, oh.
Ano yan, ang ano na yun?
Install it now.
Saan?
No, ano?
Saan?
Yeah?
Kanaw ng bato, oh.
Ano ba ito? Tignan mo kung ano ba ito.
You've got the best deals on delicious food. Or
Ayun, si Ate Charito. Charito Vlog.
Kita. Tingnan natin, sir. Ayan, pinapanood ni sir yung aking vlog, oh. Tingnan nyo. Yan. Yung kapitbahay namin po si Idol Japer, kung kilala niyo po yun, yung si Soward.
Ganda.
A few moments later.
Hmm. <laughs>
Mga isda.
Uy, binibigyo kayo ni ate.
Ano tawag yan?
Viral na kayo.
Salmon ko.
Ay, oo.
Ay, salmon.
Ano?
Ayun din po.
Ha? Salmon.
Opo.
Ay, malalaki yung ito. Kuya, ang sarap.
Di naman maano yan kung mamaya pang hapon.
Ano?
Hindi po, ma'am. Sariwa po kasi yan, ma'am.
three fifty na yung apat na yan?
Kikiluhin po. <laughs>
Oo. Kala po itong five
Sige, kuhain po. Gusto niyo po ng pansit kasi po. Kuha po kayo po. <laughs>
Ay mo na!
Lagay sa plastic.
Bakit ba nga po yun?
Ah, hindi kaya ng timbangan namin yan. <laughs>
Ang laki yan, oh.
Dal wala pa po yun, ma'am. Ay, si Sir! Si Sir, baka hindi kami maka... <laughs> Baka po mabali ang katig namin. Ilan? Ilan?
May ba sa'yo? Magkano yan? Dalawang malaki lang sa akin.
Na. Ano na po?
Isang kilo na lang man na yun.
Yun na sa'yo! Hindi sa akin.
Si, si at si Ining bibili din.
Wala yung bumili ka nga. Salmon.
Ah, wala naman kayo pera. Siyempre, wala ka dala pera.
Wala yung pera.
Wala ka dala dyan. Ibig sabihin, kumuha ka na doon.
Gigikas na lang.
<laughs> Hindi ka siya lang, ate.
Ah, ito ang tatlo na para sa man sa kilo.
Tingnan mo muna.
Ano, wala pa po.
Arena Plus, P B A,
Ano discount? Sige, isa sila ni
Discount na nga po, ma'am, isang guhit niya kay ate.
N B A Live Sports. Install it now.
Hindi ba isang isla?
Sige, hindi naman, parehas din naman presyo eh. Ano din ah, tingnan mo yung isang piraso, yung isa.
You've got the best deals on delicious food. Or
Lagyan mo na isa, isa. Sige, kikiluhin mo.
Isang ano, hindi naman eh.
Kiluhin mo.
Hindi naman eh.
Oh, naging si April ganun.
Sorted na yan eh.
Hindi na gusto na April.
Ano rin ang pula?
Ilan?
Sakto.
Uno uno.
Uno-uno. Sige po, isang kilo na lang din po.
Di ba may isang salmon ako?
<laughs>
Para may ano. Sinigang. Kaya lang April, saan natin ito ilalagay?
Ha? Alin? Isabit mo muna, Bo. I ikaw po nga, ano, ayos mo na, Bo. <laughs>
Si urchin, ang sarap.
Naku po, kung ito ang, kung ito ang ibenta mo sa akin, bibilhin ko po.
Ang hirap pong manguha. <laughs> Ang hirap manguha niyan, ma'am.
Ay, ka ng kutsilyo.
Ito na yung pinakalaman niya, oh.
Hindi nga kami nahirapan kagabi. Halika! Pagdating ng gabi, namulaklak ko sa bato.
Ay, namulaklak po.
Parang nawala.
Pero di po ba merong si urchin na hindi nakakain?
Ha? Pagka ganito naman po, nakakain. Saka yung isang klase.
Hmm.
Depende na po. Yung nakikita ko dito, puro naman nakakain eh.
Kaya nga,
Wala naman, wala naman na hindi kinakain eh. Alam ko yan kasi taga-dagat ako eh.
Mm.
Taga-Surigao ako, tabing dagat.
Uy! Baliw ka ba? Iniinom mo yan? Ay! Nag-shower na ako eh.
Ang laki ng ano, ang dami laman. Um,
Yung iba nga po, walang laman.
yung nga po.
Kagabi yan, lumusong kami.
Di po ba ang alam ko si or, ano kulay puti ang laman noon?
Nagbi-brief ka lang? Ay, brief ka dun ah.
Hindi po.
Puro ganyan po talaga.
May dilaw pa po. Dilaw.
Mm.
Pula.
Diyos ko, ang dami nang naano ha, pero ang nakuha, um,
O kasi tayo ay patunaw, wala ng buwan. Pero kung ito ay kinuha na may buwan, palaki,
Arena Plus, P B A, N B A Live Sports.
this one, sir?
Ito malalaki na.
All the squid, all the
You, you
Install now.
squid.
choose what you squid lang daw po.
Lahat na
Yan ang mga kacharito Vlogs po natin.
You've got the best deals on delicious food or
Ah, ngayon po ah, nakauwi na po kami ni Katuta pero hindi po kami nakaubos. Babalik na lang po kami mamaya ng mga panilom kasi po ay mainit na po. Kaya, pero nakabawas naman po kami. Kaya thank you po doon sa bumili sa amin ng sampung pirasong isda at saka sampung pirasong pusit na more or less nasa ang, ang isda ay nasa limang kilo at ang pusit ay nasa tres y media kasi malalaki. Kaya thank you very much po at nakapagbuena mano din po kami. Kaya babalik na lang po kami mamaya. Hanggang dito na lang, paalam. Shout out po sa inyo lahat. And shout out, shout out Magic, Magic seven. Kaya hindi po namin nakasama si Megel. Busy po sila ni na Idol Jaffer.